Okay mga boss, may gagawin tayo C A three. Ayan. Late kasi ng pwesto ko, hindi makabelo. Usog-usog natin dito para mausog natin ng konti. Ayan. So bali ang problema nito, at puro na na ano na eh. Yung isang channel nasunog ito. Ito ata yan oh. Nasunog yung isang channel, ayun oh. Kitang kita sunog, ayun oh. Oh ha. Bali pinagawa na to ng may-ari. Parang hindi niya ata nagustuhan kasi parang ah, tawag dito. Hindi daw dumaan ang test valve, basta bara-bara lang. Eh sabi niya yun, hindi naman natin alam ang kwento doon eh. Hindi niya lang nagustuhan kung paano ginawa. Tapos bumigay uli, nasunog. Then nag-provide siya ng pyesa. Ito yung mga pyesa niya eh. Meron na siya mga resistor. Ayan ang resistor. Tapos pan, maliit nga lang yung nalagay niya na pan ang nabili. Nagkamali siya ng tansya. Pero pwede na yan. Eh, kaysa wala, ikabit na natin yan. Ayan. Ano pa ba tong mga ano to? Buhos natin. Ayun. Bumili siya ng transistor. Ayan. Marami, isang buo. Kay ano, ah, Green, Green Electronics, yung may sa Shopee or sa Lazada niya ata. Tapos to, sa China naman niya nabili. Yung ano. Bali, bakit marami yan? Kasi gusto niya papalitan na lang lahat ng power transistor, then papadagdagan niya tong isang slot na bakante. Yan. So, pero bago natin magpalit ng mga transistor, siyempre ito troubleshoot muna natin to. Shout out sa may-ari nito, si Romilson. Yan, shout out Romilson. Ah, uh, nakapila na ngayon yung ano mo ha. <laughs> Hindi na nakapila. Naka-line up na. Ito na, gagawin na natin. Shout out. So, kalasin muna natin tong ano, uh, isang channel. Uh, tingnan natin kung anong problema. Tabi muna natin yung mga pyesa dito na pinoprovide niya. Resistor at saka yung maliliit, ako nang bahala daw. Okay. Andito yung ano, uh, kinalas muna natin yung isang channel para malaman kung gaano katindi yung sunog niya. So ayan, may nasunog siya dito. Ah, sunog talaga. Sunog din, sunog din, sunog din. O, gagawin natin dyan, kakalasin natin to mga power transistor lahat. Lahat total papalitan naman yan. Then check natin pati itong ano, ito yung dalawang driver transistor, yung O C P oh. Yung sa O C P niya sunog din pala oh. So lagi itong nadadamay, minsan hindi napapansin ng iba to. Kasi hindi naman to nagiging visible na sira. Minsan maganda pa yung package nito o yung pinaka labas niya. Pero ito putok talaga oh. So double check natin yan. Paano nga ba yung procedure natin dito sa pagre-repair?
Ah, yung style ko dito, siyempre kakalasin ko. Tapos ito tatawa na naman iba. Siyempre hugasan ko to para malinis. Tatawanan na naman ako ng iba kasi aksayado sa oras yung ano. Totoo nga, aksayado sa oras yan. Pwede naman yan punas-punasan na lang tapos ano, ah, mabilis. Eh, kanya-kanya yan diskarte eh. Ako talagang gusto ko malinis. Tapos, ang ginagawa ko dyan mga boss, ah, ito sa akin pwede namang hindi na, pero pwede naman. Ang ginagawa ko dyan, syempre, pag katulad niya may sunog, ini, pati ito inisa-isa ko yung pagkalas. Yan, mga power, mga power, <laughs> mga maliliit na transistor, isa-isa ko yung kinakalas, dino-double check ko. Pag ano. Pero minsan pag na-determine ko dito na wala namang shorted banda dito sa may bus, ay itong differential hindi ko na sinasabay. At wala namang masyadong sunog. Pero ano, check ko din yan isa-isa. Hindi naman kawalan sa akin ang oras na to kasi hindi ako nagmamadali. Ano to? Ba't parang kalas na? Ah, okay. Natanggal na pala. Ayan oh. Ah, yun nga eh, parang ano, parang ang kwento ata dito pag kabit daw kasi hindi pinadaan ng test valve. Basta lang kinabit, ah, nasunog. <laughs> Kalas na pala. <laughs> Hindi na pala nakakabit yung ano. Ayun. Che-check din natin yung relay kasi minsan shortage yan. Yan. Tapos itong ano, pag-usapan natin, gawan ko nga ng topic tong ano, yung trim pot. Pero i-upload ko sa kabilang channel na lang siguro para sa kaalaman din ng ano, kaalaman din ng karamihan. So magandang topic, hiwalay na content. Kasi gagawin nating fix na yan, sabi ng may-ari, ipipix na daw yan. Gusto niya kasi i-fix. So gagawin ko dyan sa bias, siguro mga gagawin ko lang three point three lang yung ano, yung three hundred millivolts lang yung ano, yung biasing natin. Pwede naman maging point four o kaya point five. Pero para sa akin mas safe para hindi gaanong mainit, hindi mapwersa, point three na lang yung gagawin natin. Okay, update ko lang kayo kung ano mangyari dito mga boss. So nangyari dito mga boss, kinalas na natin, eh hindi na pala nakahinang to. Lahat pala ng transistor dito ay ubos na, sira, shorted na oh, yan oh. Baliktaran. Shorted na lahat. Yan. Sira na. Shorted na yung ano. Yan. Yan. Shorted na.
Minalas, ubos, ubos pala yung ano. Ubos pala yung ano niya. Base emitter, ano, shorted na lahat. Collector emitter, ayan, collector emitter, base emitter. So, shorted lahat ng ano, kaya do-double check talaga natin kung ano nangyari dito. Matindi nga nangyari dito sa ano. Ayan mga boss, anong nangyari? Kinalasan natin yung mga sunog na parts. At ang natira sa emitter resistor, ang natira dalawa lang yung good. Yan, dalawa lang. Itong iba ay talagang open na. Ah, open na yan, oh. So, may papansin nyo sa tester, wala na talagang palo. Tapos yung mga transistor na to, sunog pati itong ano, ah, driver transistor. Ito, kinalas ko na kasi sunog na din, ayan, oh. Basag, no. Tapos yung relay niya mga boss, kinalas ko din. Walang ya, shorted din pala, oh. So dapat hindi shorted yan. Shorted na din pala yung relay niya, kaya papalitan na din natin to. Hindi ko pa nachichi, ah, hindi ko pa pala natitingnan tong bias transistor kung buo pa. Ito po yung bias transistor niya, kailangan ma-check pa natin yan. Pero pwede na yan, linisan ko na muna para ano. So hugasan ko muna to para ano, tas rin natin tong naiwan ng mga ano, yung mga nasunugan dyan, oh. So saka tayo magpapalit ng mga pyesa. Din i-double check ko din dito yung mga ano. Yan, tapos yung ibang mga base resistor naman, na-test ko naman siya, buo pa naman. Ayan, ilagay natin tester para makita. Katulad nito, oh. Ayan, pumapalo pa naman. ten ohms yan mga boss, ten ohms. Ayan. So okay pa naman siya. Pero double check natin pati yung mga ano, pati yung mga diode dito kung ano, baka may shorted. So isa-isahin ko yan pero linisan ko muna. Then patuyuin. So ito pa yung nakita nating sira at saka yung ilan ba to? Walo. Walong power transistor, sibak lahat. Okay, update ko na lang kayo mga boss. Yan, update tayo mga boss dito sa ginagawa nating Ace C E three. So nalinis ko na tong board, hinugasan ko na, tapos halos tinanggal na natin yung mga itim-itim dyan. Mga boss, itong mga resistor, emitter, napalitan na natin yan. Uh, recap tayo kung ano yung mga nasira dito at pinalitan natin. Bali, ano kasi, uh, sa mga followers ko o at saka sa mga subscriber ko, kung hindi pa kayo followers ko dun sa Facebook, meron pa tayong Facebook page. Uh, same lang din ang pangalan, Basic Bob din. Uh, dun ko ano, nilive kanina yung ginawa natin.
Ano bang ginawa ko kanina mga boss? Inisa-isa ko pag-check tong mga transistor na maliliit para makasiguro tayo. Then wala naman tayo nakitang problema dyan. Then after nun, naglagay na tayo ng mga panibagong pyesa. So ano yung mga pyesa na nilagay natin dyan? Itong mga emitter resistor, bago lahat yan. Tapos may nakita tayo ditong ano, sirang isang diode na shorted. Ayun, mamaya papakita natin. Itong dalawang ano, driver, uh, driver transistor, sira po yan. Nagpalit tayo. Yung mga nasunog na base resistor katulad nito, yan. Bagong palit yan, pati itong isang resistor na one K. Uh, ito, bagong palit din yan. Tapos itong one fifty, one fifty ohms na ano, bagong palit din yan. Then yung relay, pinalitan natin mga boss kasi anong nangyari sa relay. Asa na ba? Ito, kinalas ko. Kinalas ko kasi ginawa natin ng hiwalay na video. Nangyari, nagdikit na yung contactor nyo. So, yan ang problema. Pag tinister nyo dito, uh, dikit na talaga siya. Shorted na. Kumbaga, pag inon mo yung amplifier na to, yung channel na to, kakalabog na yung ano. So, ito nilagari natin para ma ano, malaman natin kung anong nangyari. Plus, yung bias transistor, uh, shorted na rin ito. Nagpalit tayo. Pakita natin mga boss kung ano nangyari. So, hindi na, hindi na natin na-update yan. So, pag tinister natin yan, ayun, baliktaran na yung palo, ayan o. So, sa mga nakakaintindi mag, ano, uh, mag-test ng transistor, alam na nila na sira yan. Ito nangyari sa ano, yan o, sabog. Ito pa yung isa, driver transistor. Ay, uh, malabo ah. Ayan. Tapos ito naman yung diode na sinasabi ko na shorted. Ano to, ah, forty-one forty-eight switching diode. Yan. Tingnan nyo, baliktarin natin. O, palo din, shorted. Tsaka ito pa mga transistor na ano, yan o, sira o. Nagpalit tayo niyan. Yun lang. Tapos anong gagawin natin dito? I-prepare ko na lang. Tapos i-double check ko na lang yung mga hinang ko kung may mga nagdikit yan. Double check ko na lang kasi hininang natin. Baka mamaya nagkamali tayo ng ano.
Pwede pa bang bumili?
Then mag-testing tayo.
O, ano, Chester, sigarilyo.
Ano? Ha? Wala po akong sigarilyo. Hindi naman po ako tindahan.
Ay, sorry.
Kaya <laughs> napagkamalan <laughs> tayong sari-sari store. <laughs> Ah, sana ba tayo yan? I-double check natin katulad nito. Parang may sobrang lead. Yan, isa-isahin natin yan mga boss. Baka mamaya may dumikit yan. Yung mga pagitan ng mga hininang natin. Tapos ititesting natin to. Papadaanin natin ng test bulb.
Ayan. So hindi pa natin na ano yung mga ano trim pot kasi ipipix na lang natin yan. Pero bago natin i-fix yan, i-test pa natin yan ng ano, na naka-actual yung ano. Okay. Sa isa natin i-check. Okay, prepare ko lang tapos update ko kayo mga boss. Okay mga boss, ayan, sinet up ko na. At madumi yung kamay ko. Ipadaan ko muna ng test bulb yan. Maiksi yung test bulb natin, hindi nyo na siguro makikita. Saksak ko na lang dito. Then, try nating i-power on. So, dito na lang ako magtitest niyan dulo-dulo. Kung normal na yung biasing niya, pasok na yan. Tapos yung D C out, try ko munang yun. Ayan. Ayun. Ayun, nag-switch na din yung relay dito. Tingnan natin kung ano yung biasing niya. Oh, may problema to, two point three. Bakit ganun? So, double check ko pa to. May mali pa dito. May mali pa kasi iba pa yung biasing niya. Troubleshoot ko muna mga boss, tapos balitaan ko kayo mamaya para mas maiksi tayo. Okay mga boss, uh, nakalimutan kong i-check. May tama na rin pala tong uh, trim pot niya. Ito yung dati pa. Tingnan nyo. Open na yan. Ito pang isa, dalawa yan. Open na pareho. Kaya pala pagsukat natin ng bias, hindi tama. Ngayon, nagkabit tayo ng ano, oh, maglalagay tayo ng bago. Ito yung bago natin. Ayan. nine thirty. So, one oh two, one K yan, yung pinaka-value niya. Itong two oh two naman, para sa biasing ay two K. Ayan. So, ikabit ko muna, then testing tayo uli. Okay, balik tayo. Naikabit na natin yung dalawang trim pot. Ba't kasi nakalimutan pa natin? Ah, naka-ready na rin. Sinet ko na uli yan sa D C volts. Ayan. Safety first tayo, kaya nakadaan tayo ng test bulb. Ayan. Okay. So, ka tayo dito, bias uli. Tapos ano. So, maganda pang monitor. Ilagay na natin to. Ay. Para sigurado. Hindi kaya ito magano. So, on ko na. Oh, ba't wala? Aha. Hindi lang siguro nakadiin. O, meron na. point four. point four sa baba. point four din. So, try kong adjustan yan para gagawin ko lang point three. So, saan ba natin na-adjustan yan? Itong ano. Kuha tayo ng pang-adjust. Uh, pihit tayo pa ano. Wala akong pamihit. Ito ata baka pumihit ito.
Ayan. Ayan. Ano ba original na ano nito? two oh two yan. So, pag ganun lang siya. So, kailangan mga ano, point three lang tayo para medyo safe. Ulit. Ulit. point three, point three. Sana mag point three ka. Ayan, point three. Pero babaan pa natin yan kasi kulang-kulang ano din, no. Yung ano, yung D C natin. Yung D C natin. So, medyo mataas pa yung D C natin, no. Nasa point twenty. Babaan pa natin yan. Pero bago na natin i-adjust yan, yung biasing muna, babaan natin. So, babaan natin. Tapos mamaya, susukatan natin yan kung ilang ohms yung ano, saka natin ipipix resistor para sigurado. Okay, paulit-ulit tayo dito pag-check. Okay. point three eight nine. Maba, mataas pa rin eh. Mga ano siguro, gawin natin point three talaga ng ano, sakto, saktuhan. Para safety, safety lang. Okay, isa pa. Point three seventy. So, pwede na siguro yan. Konting adjust pa. Konting adjust pa ng ano, ng babaan pa nga natin. Baka naman sumubrang baba na ng biasing nito. Yan, point three five sa baba. Yan, point three five. Sakto lang yan. Yung D C out natin, point two two. So, paano ba yung ano dito? Babaan natin yung ano, yung D C out natin. Yan. Kahit mga point ten. Pero pwede na yan, point two two. O yan, pwede na yan, point four.
Ayan. Uy, dumudulas ang kami. Mamaya dumulas to, disgrasya. Okay, point six. Ayos yan. So, saka natin ngayon, susukatan ng resistance yung ano, yung ano, saka tayo maglalagay ng resistor dito sa ano, sa ano. So, ang susukatan natin dito ay, kasi magkasama naman tong dalawa, uh, ayan o. Ay, ito yung pinaka ano. Yan, itong gitna at saka itong isang dulo. So, kalasin natin ulit, tapos sukatan natin kung ilang ohms, tapos lalagyan natin para makuha natin yung ano, fix, fix na ano, na bias. So dito pwede i-fix kasi dito lang naman. Kaya gawan ko na rin pala ng video yung bakit merong trim, uh, trim pot yung mga ganitong amplifier samantalang pwede naman siyang i-fix na. So ewan ko kung na-upload ko na ba ngayon. Tingnan ko kung na-upload ko o kaya bukas. Saglit lang mga boss. Okay. Test ulit tayo, test ulit. Okay, check natin yung biasing natin. Ayan, point three four four. Ayan, sakto lang mga boss. Okay. So tinanggal na natin yung trim pot na kinabit natin. Nilagyan na lang natin siya ng isang resistor. Ayan. Ayan, resistor, isa lang, isang resistor lang yung nilagay natin. Ayan. Okay. So ito naman ang sa D C out naman yung ano, ipipix din natin yan. Isang resistor din ang katumbas niyan. Balikan ko lang kayo mga boss. Okay mga boss, uh, natapos na natin. Uh, sukatan naman natin ng D C. D C output o D C out o D C offset. Yung D C offset niya, naka D C na tayo. Check natin kung ano. Okay. zero zero dito mismo sa terminal. Ayan. Okay. So yung isa naka ano, naka-protect pala. Napansin ko naka-protect din tong isa. Tingnan natin, no. On ko nga. Ngayon ko lang napansin ito yung ano yan, no. Tingnan nyo. May problema din ata to. Ibalita ko yan sa may-ari. Ayan, oh. Itong isa. Kasi itong sa baba, ano yan eh. So kailangan siguro i-check ko din yung isa. Ito dito, oh. Bakit yan nakaprotect? Ayan, oh. So yung isa okay na. Magkakabit tayo na ngayon. Ihang ko muna yun, tapos balitaan ko yung may-ari.
Okay. Patayin muna natin. So recap tayo mga boss. Uh, medyo naputol yung video natin. Gawa ng yung ibang part ng pag-repair nito ay ginawa ko ng live. Sa mga subscriber ko na naka-follow sa Facebook page ko, malamang napanood nyo. Yung may-ari nito napanood niya sa live, uh, live repair. Yan. Kaya konti lang yung mai share natin dito sa YouTube. Pero uh, pinapayuhan ko yung mga subscriber ko na try nyo din po i-follow yung, ano, yung Facebook page ko. Same lang din po ng pangalan, Basic Bob din. Uh, doon minsan ako nagla-live, minsan dito din sa YouTube, pero minsan doon ako nagla-live. Katulad nito, doon ko na i-live yung repair. Ano bang ginawa natin dito? Recap na lang tayo sa mga nangyari kasi wala tayong maano. So ang huli kong ginawa dito mga boss ay naglagay ako ng additional pan. Ayan. Dahil requested ng may-ari na lagyan daw ng pan. Uh, siguro gusto niya talagang ibabad. <laughs> Yan. So anong nangyari sa pan? Nilagyan natin ng sarili niyang power supply, twelve volts. twelve volts na two ampere. So kung susumahin mo, sobra-sobra na para sa kanya yan, hindi niya maano yan, masisira agad. Kasi zero point one five ampere lang ang konsumo nitong pan kada isa. Kaya ano, uh, hindi siya mahihirapan sa supply. Then, sunod na ginawa ko, paatras tayo mga boss ha. Itong ano, itong channel B. Ah, nagka-problema to. Minsan pag i-on mo okay, minsan naman nagpo-protect na umiilaw tong ano, nagpo-protect to. Nagpo-protect to minsan. So ang naging problema doon, yung mga Trim pot niya, itong mga trimmer, yan, yung mga trimmer niya para sa sa bias at saka sa D C out or D C offset. So ang ginawa natin dyan, wala na kayo makikitang trim pot dyan mga boss kasi pinix ko na. Tapos in-adjust ko na rin yung bias sa point three para safe na safe. Uh, point three yung biasing niyan mga boss. Kaya ayos na. Tapos ang power transistor nito wala namang problema, pero nag-decide yung may-ari kasi na pabibihisan daw niya lahat ng power transistor. Kaya yan. Bagong palit yan, yung mga C two E C five two zero zero at saka nineteen forty-three sa ilalim. Andito yung mga kinalas natin. Tsaka yung mga sobra na pyesa ni customer. Then, wala tayong masyadong ginawa dyan. Tinisting natin. Anong nangyari, hindi agad tumunog kasi nagka-problema tong switch na to. Yang, yang, ano, yung sa bridge, mono, stereo. Itong dalawang to mga boss, tandaan nyo sa may mga Ace amplifier. Madalas po to masira kaya mas maganda i-maintenance yun ng contact cleaner, yung quick dry mga boss, pwede nyong isprayhan. So nilinis ko yan ng lacquer thinner kasi wala akong contact cleaner. Mas maganda yung lacquer thinner kung tutuusin. Pero mas ano kasi, ah, mas komportable gamitin yung contact cleaner kasi may nozzle at mag-i-spray lang kayo. So nalinis natin, okay na. Kasi nawalan to ng audio nung tinisting ko, hindi tumutunog. Yung pala ano eh, ah, corroded talaga yung pyesa. So isa din sa mga problema dyan, mabilis kasi pasukin ng dumi yung mga switch na yan. Kaya alagaan nyo lang yan mga boss sa mga may Ace amplifier dyan. Yan ang mga pinaka-common na sira dito, yung switch at saka yung mga trim pot. Ayan. Tapos balik tayo na wala namang ganong problema doon. Ito talaga yung malala kasi ang dami nangyari dito. Ayon sa kwento ng ano, ayon sa kwento ng may-ari, pinagawa daw niya to, kaya lang yung manggagawa ay uh, hindi naging safety first para sa kanya kasi sabi niya hindi daw muna gumamit ng test valve o hindi ata na-check ng maigi. Basta naglagay ng pyesa tapos kinabit. Pag testing daw, sabog lahat. Ayun nangyari. Ang daming nasunog. Kumbaga uh, lumala yung problema niya. Kaya ang dami natin napalitan. Ano ba mga naging damage dito? Lahat to ng mga power transistor shorted lahat. At yung trimmer resistor naman niya, sira din. Yung emitter resistor sira. Yung base resistor sunog. Yung mga driver transistor niya, katulad nito, sira din. Tapos yung mga ano, uh, sa O C P niya, tapos yung bias transistor niya, ang dami ayan. Tapos lastly, nakita ko yung relay. Ayan, sunog na, dumidikit na yung ano, magnetic contactor niya. Ayan. Yung, yung pinaka-contactor niya ay ayaw na talaga bumitaw. Napalitan na natin yan at so far, so far okay na. So lipat natin sa kabila itong ano, kasi na-testing na natin, di ba? Sa baba. So lipat natin sa channel A.
Saka i-on natin uli. Testing natin yung ano, itong huling ano. Yan. So ganyan dapat siya. Yan. Okay na. So ayos na to. Ah, tatakpan ko na lang tapos sasabihan ko yung may-ari. Yung video natin hanggang dito na lang at sana nakakuha kayo kahit kaunting-kaunti lang idea. So kahit idea lang yung maibigay ko sa inyo mga boss. Ah, mas maganda subscribe nyo ako tapos i-follow nyo ako. Marami pa akong mai-share mga boss. Hindi naman pang expert level, yung mga basic-basic lang. Pero sana makatulong din sa mga ano, sa mga viewers natin. Sa mga gusto magpagawa, P M lang. At maraming salamat mga boss. God bless po sa ating lahat.